So, ayan na naman mga pre. Naku, may malaki pong problema ngayon. No, hindi ko alam kung problema po ba ito ng Comelec ano. Pero eto, meron tayong bibigyan ng reaksyon ngayon yung patungkol sa bilang ng mga botohan kasi merong yung boto po ni Bong Go ay nababawasan. Okay, so sino ba? Sino ba talaga yung may pagkakamali dito? And then, eto pa, na dapat ang nangunguna po ngayon ay si Abalos. Pero bakit si Imee Marcos yung pumasok? Meron po tayong mga ebidensya dito at mga galing lang din ito sa media mga pre, no? At ito yung ating mga napansin na napansin din po ng iba. Diba? Actually, sila yung nauna dito and then nakita ko rin. So, bibigyan natin ng reaksyon mga pre. No, kasi may mali eh. Nakikita ko may mali. Diba? Hindi ko naman sinasabing mali ng Comelec, no? Pero sino nga ba yung may kasalanan? Okay? May mga nandaya nga ba sa eleksyon? O wala? Yun yung tanong eh. 'Di ba? Mapapatanong po tayo kasi tayo wala naman po tayong kakayanan na alamin kung sino yung mga nandaya, no? Wala tayong kakayanan. Pero ang sa atin po, nag-uobserba lang tayo. 'Di ba? At nagdududa syempre. Pero syempre, bago po tayo magtuloy-tuloy, ito po yung ating bibigyan ng reaksyon ngayon. May video po akong ipapakita sa inyo at may mga larawan po akong ipapakita sa inyo ngayon mga pre, no? Pero syempre, no? Bago po tayo magtuloy-tuloy sa ating reaksyon, ayan na, kung bago ka pa lang po dito sa ating YouTube channel, huwag kalimutan mag-like, share, and subscribe para naman po maging updated kayo sa lahat ng mga uploads natin. So ayun na nga mga pre, no? At syempre, sa hindi pa po naka-follow sa ating Facebook page, nako, huwag pong kalimutang mag-follow. Ayan ha, para naman updated po kayo sa mga uploads po natin sa Facebook. Ayan ha, syempre, meron din po tayong Team Birador. Ayan na, subscribe na po! Share this video! Ayan ha. So, eto na mga pre, no? Pag-uusapan po natin itong kumakalat na balita ngayon. Yung iba ng mga DDS, vloggers, sinisisi na po yung Comelec, no? O, hindi ko alam kung sa Comelec ba yung may mali o sa media, kasi sa media naman ito lumalabas eh. Pero syempre, yung resulta, eh galing po yan sa Comelec, no? So, tingnan po natin kung ano yung mga nangyayari dito mga pre. No? Unahin po natin itong larawan, okay? O, kung titingnan nyo po ito, yan, oh. Titingnan mo yung mga senador na yan, may napansin po ba kayo dito? May napansin ba kayo? Ako po, eto nakita ko ito sa isang post sa Facebook. Sabi ko, oo nga no, may kapalpakan nga.
Kasi eto na po. Si Imee Marcos po ay nasa number 11. Okay? Number 11 kagabi. Pero ngayon, I think nasa 12 na siya. Bumaba siya. Pero kagabi, kung titingnan mo po, si Imee Marcos po ay nakakuha po ng 8,206,935. Maliwanag po yan. Okay? Pero number 11 po si Imee Marcos dyan. Ngayon po, kung titingnan po natin si Abalos, naging number 16. Pero kung titingnan mo po yung boto ni Abalos, umabot po ng tumataginting na 8,610,831. Mas malaki po ang nakuhang boto ni Abalos kumpara dito kay Imee Marcos. Ang tanong, eto yung tanong. Dahil malaki po yung nakuha ni Abalos na boto, bakit na nasa number 16 po si Abalos at si Imee Marcos po naging 11? Ayun yung tanong. Diba?
KO!
Sino yung may mali dito? Comelec ba? Media ba? O yung mga senador? Nandaya ba yung mga senador? O hindi? Yun yung mga katanungan eh ng mga Pilipino. Tayo po, wala po tayong kakayahang alamin kung sino yung mga nandaya. Okay? Wala po. Kung may dayaan ba o wala. Pero ito eh, malinaw to eh. Malinaw po ito na merong palpak. May kapalpakang nangyari. Hindi nga lang po natin alam kung sino yung pumalpak. Kung sino yung pumalpak. Hindi natin alam. Kaya po tayo ay nagtatanong. Dapat nga yung number 11 si Abalos eh. At si Imee Marcos naging 16. Kasi mas mataas po yung boto ni Abalos.
KO!
Dito ah, ito po yung resulta kagabi ah. Kagabi po ito. Kagabi. O, ngayon kasi nagbago na. Okay? Pero may sisilipin ulit tayong video. Oh, yung boto ni Bong Go.
KO!
Yung boto ni Bong Go, silipin po natin. Kasi may kababalaghan din pong nangyari sa boto ni Bong Go. Ang tanong dito, <laughs> ano bang nangyari? <laughs> Di ba?
KO!
Magulo po ang nangyayari ngayon. Magulo po ang nangyari botohan sa halalan 2025 senatorial election. Di ba? Naguguluhan po yung mga Pilipino. At syempre, wala pa pong nagbigay ng sagot dito sa mga katanungan ng individual ng mga Pilipino. Wala pa po. Nako, nako, nako.
KO!
Oh, eto na. Oh, tapos na po tayo dito kay Marcos. Oh, kay Imee Marcos at kay Abalos.
Move po tayo sa isa. Pero sana po, no, sagutin po ito ng Comelec, ng media, yung naglabas ng balita. 'Di ba? At syempre ng mga senador. Oh, dapat sagutin. Tatlo lang sasagot niyan sa pagkakaalam ko. Sila mismo. Bakit, anong nangyari dito? Para naman yung mga Pilipino, hindi po mawala ng tiwala sa inyo. Ha? Oo. Sana masagot po itong issue na to. Kasi dapat yung number 11 kagabi, si Abalos. Pero ang laki ng boto ni Abalos, oh. Bakit pang 16 siya? Si Imee Marcos pasok.
KO!
Diba? May mali, di ba? <laughs> O ngayon, dahil tapos na po tayo dyan, mga pre, eto na, okay? Bigyan po natin ito ng reaksyon, itong balitang ito. Eto na. Eto ha. Pagmasdan nyo yung boto ni Bong Go ha. Yung nakuha ni Bong Go na boto, pagmasdan nyo po. I-play po natin.
Let's kick things off with a look at the latest partial and unofficial tally of the senatorial race as of 12:46 p.m. We still have on the number one spot Bong Go with 26,460,405 votes. That is.
Ayan ha. Si Bong Go po, ayusin ko lang ha, ayusin ko lang dito. Ay, ito. Si Bong Go po, ay nakakuha po, kagabi ito ha, kagabi. Nakakuha po si Bong Go ng 26,460,405 na boto. Yun po yung nakuha niya. Okay, tandaan nyo yung numbers na yan. Yung nakuha ni Bong Go, tandaan nyo po yan. Ha? 26,460,405. 26 million para hindi na kayo mahirapan. Okay? And then eto po, panoorin po natin ang balitang ito.
Kapamilya, narito ang latest partial at
O, latest to ha, latest to ha.
unofficial
Ngayon, pero unofficial pa to, unofficial, okay.
results sa mga tumatakbo sa pagkasenador mula sa COMELEC Media Server. Nangunguna pa rin sa first place, Bong Go with 21
Ayan ha. Lahat po na bago. 97% election returns. Samantalang dito, oh, sa 97% election returns, nakakuha si Bong Go ng 26. Tapos dito, Sa 80. So ayan mga pre, medyo magulo po talaga kasi ang kagabi po, ang alam ko po talaga kagabi, naka 26 million po itong si Bong Go. No? Pero ngayon, eh, bumaba po ng 21. 4 hours ago. O, tapos eto pa, bumalik na naman sa 26 million. So, sino ba yung nagkamali dito? O, may kapalpakan ba? O mayroon bang politikong talaga nandaya? O, yun yung mga katanungan natin ha. O, pero ito din, bigyan natin ng reaction tong isang video na isang garbage creator. <laughs> Pakinggan natin yung explanation niya dito. Oh, eto ha. Oh, ayan.
Hindi ba ito malinaw na may dagdag at bawas? Unang-una, ito po kung makikita natin, ito po as of kagabi, 11:44, napakalinaw na ang boto ni Bong Go ay
Oh, kagabi yun. Tapos biglang bumaba. And then tinaas na naman. Ano ba talaga? Diba? Oh, malinaw, 26,000. Tapos kay Bam Aquino, nakakuha siya ng 20. So kung titingnan natin dito kay Bam, 4 hours ago, bumaba. Naging 16 million na lang kay Bam Aquino. Tapos sunod naman kay Bato de la Rosa, 19 million. O, naging 16 na naman. Tapos kay Erwin Tulfo, 16 million, naging 13. Tapos kay Kiko, 14 million, naging 12. Kay Marcoleta, asan na ba si Marcoleta? Ito, 14 million, naging 12 million. So, sino ba yung may mali dito? Diba? So, tuloy natin to.
26,050,143. So, isa-isahin muna natin, no? Alas 2 ng madaling araw, ayan po, 2:11 AM, biglang naging 21 million. Hindi ba katakataka? Ito po yung panahon na tulog na tayo eh. Medyo i-backtrack natin ng konti. Backtrack natin. Okay, backtrack natin ng konti. Kailan biglang may bawas? Ayan. Ito. Kung kailan tulog na yung lahat. Kasi nag-stop na eh ng percentage ng counting. I-backtrack natin kasi tignan natin from 26 million. Ayan, ito. Ayan. As you can see, 1:38 po. Okay? 1:38 AM kanina ay 26, napakalinaw po yan ha, 26,698. Alright.
Lahat yan, magbabago yan.
Kanina, nung bago pa tayo natulog. Okay. Tingnan lang natin kung paano. Okay, between bigla ano, tingnan ninyo, biglang may cut ng oras. Oh, yan, biglang may cut ng oras 1:56. 1:56, biglang naging 21. So, ang laki nung ibinawas. Sige, balikan natin ha.
Hindi naman lugi si, ano diyan ah, si Bong Go ah. Lahat naman nabawas ah.
Malay mo, may mali lang talaga, di ba? Oh.
Ayan, dito 1:38. 1:38 AM. Oh, biglang yan nag-cut and then 1:56 na, bumalik ng 1:56, naging 21,568,000. Tignan natin ilan ang ibinawas nitong si Garcia. Okay? So, 26. So, malinaw na as of 1:38 AM ay biglang umiba noong 1:56 AM ang mga boto natin.
So, ayun po, ito po, no, hindi ko na po papatagalin ito. Yun po yung dapat matuldukan, no? At malaman ng mga Pilipino, no? Kung sino ba talaga yung may mali dito. Kasi kung titingnan mo rin dito, oh, dapat pasok po si ano eh, si Abalos eh. Diba? Dapat pasok po si Abalos kasi bakit siya pang 16? Eh, si Imee Marcos, kaunti lang yung boto niya. Mas malaki po yung boto ni Abalos. 8,610,831. Kay ano Marcos eh 8,200,000 plus lang. O, 'di ba? So may mali. May mali dito. May ang tanong ko dito, may mga ano kaya? May mga DDS kaya na nakapasok sa loob? Tapos minamanipula itong boto ng mga Pilipino? Kasi hindi ako maniniwalang si Garcia lang yung may kakayanan niyan. Posibleng meron talagang ibang kumukontrol dito. Hindi ah, ito ay aking opinion lang, reaction. Oh, malay natin kung may mga hacker dyan, di ba? Oh, na mga maka-China. Oh, na sumusuporta dito sa padapa walang laban. Kasi kung iisipin po natin, di ba? Dapat yung 16 naging 11 na kagabi. <laughs> Klaro ha? Klarong-klaro po ito. May kababalaghan. Hindi ako maniniwala na si Garcia yung may ano nito, hindi. Kasi kung si Garcia po yung may gawa nito, si Abalos ilalagay niya dito sa 11. Tama? Pero bakit nananatili pa rin sa 16 si Abalos? Yun ang tanong. Kung talagang administrasyon ang may pakana nito, kaalyado nila to, dapat nilagay na sa 11 eh. Pero bakit nananatiling 16 pa rin si Abalos kahit mataas na yung boto? Yun ah, yun yung binibigay ko sa inyo na idea. Okay? Bakit? Bakit nga ba? Diba? So ako'y naniniwala po na baka maka-China yung gumawa nito na sumusuporta sa PDP Laban. Okay? So, ito malinaw pa to sa ano eh, sa puwit ng mga DDS eh. Di ba?
Oh, anyway, kayo, anong reaction dito mga pre? Comment down below at babasahin po natin yan. Okay, so yun lang po yung ating reaction ngayon. Ayan ha, ang gulo, ang gulo po talaga. Ayan ha, sana po masagot po ito ng may makasagot nito, no? Ayan na, so yun lang yung ating video ngayon mga pre. Pero syempre, bago po tayo magtapos sa ating video, kung bago pa lang sa ating YouTube channel, huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe para naman po maging updated kayo sa lahat ng mga uploads natin. And syempre mga pre, no? Meron po tayong Facebook page, Ballpoint Man 2.0. Huwag pong kalimutang i-follow. At syempre, may Team Birador po tayo. Ayun na, sa mga nag-aabang sa ating mga video, abangan niyo po mamaya. May kasunod po tayong update. Okay? So, yun lang po muna mga pre. Maraming maraming salamat sa mga bago nating subscribers. Maraming salamat po. Kita-kits po tayo sa susunod na video.